Hi guys, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So, ang isa sa na- napili natin topic ngayon is about sa isa sa benefits dito sa Czech Republic. So, hindi ko alam kung makaka-relate lahat ng nandito sa Czech Republic. Pero isa po sa benefits dito sa Czech Republic is ang thirteen month at saka ang fourteen month pay na ginaganap po every, minsan is May and November or June and December. So guys, hindi na tayo bago sa topic na to kasi sa atin sa Pilipinas is merong fourteen month and thirteen month kapag December. So ganito rin po dito sa Czech Republic kapag uh, maganda yung company na napuntahan nyo, especially kapag uh, Japanese company. So mostly kasi sa mga Japanese company, meron talagang ganito. Pero I'm not sure kapag mga warehouse yung napasukan nyo tapos hindi siya Japanese company. Kasi meron akong friend dito na wala naman talaga silang ganon every uh, May and uh, November or June or December. Ganon. Wala silang thirteen months and fourteen months. Pero meron naman silang bonus na natatanggap. For example, every month meron silang natatanggap na dagdag na bonus na five thousand sa kanilang uh, uh, sa kanilang sahod. Yan. Minsan four thousand, three thousand. It depends sa iyong performance bonus. So, meron silang ganun every month. Pero yung tackle kasi natin ngayon is about sa fourteen month and thirteen months. Kung kailan ba talaga siya na-apply. So, may mga company kasi dito, especially kapag galing ka ng Pilipinas. May ibang company dito na meron kang tinatawag na three, six, and twelve. Ano yung three, six, and twelve? Ang three months, kapag naka three months ka, meron kang matatanggap sa kanila, for example, na three thousand, ganun. Tapos, pag naka six months ka, may matatanggap ka kunwari na five thousand or ten thousand, ganun. Tapos, pag naka one year ka, uh, parang kasama ka na sa makakatanggap ng thirteen month, ganun, sa company nila pagdating ng December. Yan yung kaibahan. Pero, meron naman din sila dito na, halimbawa, hindi ka rin, hindi ka rin nabibigyan ng ganun. Kasi, like dun sa before kong company is ganon, nagbibigay sila ng three, six, and twelve. Pero dito po sa nilipatan ko ngayon is wala po kaming ganon. So, ibig sabihin, entitled lang ako, entitled ako na makatanggap ng fourteen and thirteen months kapag naka one year na po ako sa company ko. Ibig sabihin, kahit nagtrabaho na ako ng three, ah, ng three months, six months sa kanila, hanggat hindi ako nakaka one year, hindi pa po ako entitled. Eh, paano kung um, ang bayaran or ang bigayan ng fourteen month kunwari is June. Eh, ang ika, ang ika twelve months ko pa ay June pa. Or ang ika one year ko pa ay June pa. So, hindi pa rin po ako entitled. Kailangan lalampasan ko yung one year. So, ganun po dito yung kalakaran. Siguro dun sa ibang mga company, hindi ganun. Pero, uh, base, sabi ko nga sa inyo, lagi po akong uh, Depende sa real na experience. Ayan, depende po ako sa experience ko, depende rin ako halimbawa sa mga nakakausap ko. So, mas maganda kasi na yan yung pag-usapan natin, hindi yung sabi-sabi lang nung iba dyan na ganito daw yung nakuha nila, ganyan daw yung nakuha nila. So, hindi po yun ganun. So, guys, i-explain ko lang sa inyo ha, may mga company na makaka-receive kayo na parang three, six, and twelve months. So, magkano naman ang nare-receive nyo doon? Yun nga yung sinabi ko sa inyo, kapag three months, minsan three thousand or minsan five thousand. Tapos pag six months, minsan five thousand or minsan seven thousand. Tapos pag one year, kasama ka na, ano ka na, halimbawa, kunyari fifty percent ng sahod mo. For example lang, yung thirteen month at fourteen months, fifty percent ng sahod mo, minsan sixty percent, minsan seventy percent. Ibig sabihin, kung ang basic mo is nasa twenty-two thousand crowns, so ano ba yung fifty percent ng twenty thousand crowns or ng twenty-two thousand crowns, yun yung marireceive mo. Sa thirteen month tsaka sa fourteen month. Yun, magkaiba yun ha, thirteen month, fourteen month. Ibig sabihin, kung binigyan ka ng fifty percent ng fourteen months, uh, tapos binigyan ka ulit ng fifty percent ng thirteen month, so magkaiba po siya. Hindi siya, hindi siya additional. Yun, hindi siya pinagsasama. <clears throat> For example naman, sa kagaya dun sa company ko ngayon, so yun, uh, nagbibigay siya din ng thirteen and fourteen months, yun nga lang after one year mo pa. So, sa kagaya ko, nakaka one year ko lang po. So, parang, uh, siguro makaka-receive ako by December, pero hindi pa siguro sa ngayon kasi kaka one year ko lang po. Last June and then June din yung bigayan nila. So, syempre, hindi naman ibig sabihin na yun yung bigayan nila, eh wala silang cut-off. So, may cut-off din po yung mga yan. And, ang balita ko, meron sa amin mga eighty percent, ganun. So, kung magkano ang sahod mo, eighty percent ang makukuha mo. For example, sa December, makakuha ka ng eighty percent. Tapos, pagdating ulit next year, kung nandun ka pa rin sa company na yon at i-renew ka pa rin, so, another, halimbawa, another eighty percent or seventy percent. So, dagdag na rin po yan para sa mga, uh, extra natin ng mga O F W. So, yan. Isa yan dito sa, sa requirements. Ay, hindi. Isa yan <laughs> dito sa benefits ng ating mga O F W dito sa Czech Republic. Hindi ako ano na lahat ha, kasi sabi ko nga sa inyo, meron akong kaibigan na hindi sila entitled sa ganon. So, wala po silang ganon. Pero sabi ko nga sa inyo, nakakakuha sila ng performance bonus nila every month. For example, binigyan sila ng additional na three thousand, four thousand sa kanilang payslip. Kaya parang pag naipon yun, parang ganun din. Na, parang nakaka-receive din sila. Yun nga lang, kaibahan sa kanila, parang every month na sila binibigyan. Ayun, yun lang. Yun lang yung pag-usapan natin yan. And thank you so much.